Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ni Eliseo, kilala rin bilang Elisha, ang propeta na minahal ng Diyos at pinagkakalooban ng maraming himala. Magandang araw sa inyong lahat! Ang kwentong ito ay puno ng kababalaghan, pagtulong sa kapwa, at pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Huwag kalimutang please follow at subscribe para sa iba pang mga kwento na tulad nito. Si Eliseo ay ang tagapayo at tagapagmana ng espiritu ni Elias, ang dakilang propeta. Nang pumanaw si Elias at dinala sa langit sa chariot ng apoy, ipinagkaloob ng Diyos kay Eliseo ang kaloob ng propesiya at himala, na ginawa siyang isa sa pinakakilalang propeta sa Israel. Sa kanyang buhay, ipinakita ni Eliseo na ang Diyos ay laging nandiyan upang magligtas, magpagaling, at magbigay ng pag-asa sa mga tao. Isa sa mga kilalang himala ni Eliseo ay ang pagpapagaling ng mga may sakit. Isang araw, dumating sa kanya ang mga taong may ketong, isang sakit na nakakatakot at nakakahawa noon. Ang mga taong ito ay iniiwasan ng lahat dahil natatakot ang mga tao sa kanilang sakit. Ngunit si Eliseo ay hindi natakot. Pinakita niya ang awa at kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa kanila. Sa pamamagitan ng simpleng utos at panalangin, ang kanilang mga sakit ay nawala at ang mga dating iniiwasan ng tao ay muling nakabalik sa kanilang pamilya at komunidad. Sa kwentong ito, makikita natin na ang awa, kabutihan at pananampalataya ay may kakayahang magpagaling sa puso at katawan ng tao. Isa pang himala na ginawa ni Eliseo ay ang pagpaparami ng langis. Isang babaeng balaw ang lumapit sa kanya na nag-aalala dahil wala na siyang sapat na pagkain o yaman para sa kanyang pamilya. Ngunit sa tulong ni Eliseo at sa kapangyarihan ng Diyos, ang isang maliit na pitaka ng langis ay nagiging maraming pitsil, sapat upang suportahan ang buong pamilya at makapagbahagi pa sa iba. Ang kwento ng muling pagdami ng langis ay paalala sa atin na kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos, kahit maliit ang ating tinatanggap o taglay, nagagawa niya itong maging sapat at higit pa para sa ating pangangailangan. At syempre, hindi rin mawawala ang kwento ng muling pagkabuhay. Isang batang lalaki ang namatay at ang kanyang ama ay lumapit kay Eliseo puno ng kalungkutan at panalangin.
Sa pamamagitan ng kanyang panalangin at awa, muling binuhay ni Eliseo ang batang lalaki. Ang himalang ito ay nagpapaalala sa atin na walang imposible sa Diyos at sa bawat pag-asa, kahit na tila wala na, may kapangyarihan at pag-ibig ang Diyos na kayang ibalik ang buhay at magbigay ng bagong simula. Sa buong buhay ni Eliseo, ang bawat himala ay ipinakita hindi lamang sa kanyang sarili, kundi upang ipakita sa lahat na ang Diyos ay buhay, makapangyarihan at laging handang tumulong sa mga nananalig. Ang kanyang mga gawa ay nagtuturo sa atin ng tatlong mahalagang aral. Una, maging maawain tayo sa kapwa at tumulong sa nangangailangan. Ikalawa, magtiwala sa Diyos sa kabila ng kakulangan o pangamba. At ikatlo, huwag mawalan ng pag-asa dahil may kapangyarihan ang Diyos na magbigay ng himala sa tamang panahon. Ang kwento ni Eliseo ay hindi lamang tungkol sa mga kababalaghan. Ito rin ay tungkol sa pananampalataya, kabutihan, at pagtulong sa kapwa. Sa bawat sakit na ginaling, sa bawat langis na pinarami, at sa bawat buhay na ibinalik, ipinapakita na ang Diyos ay kasama natin sa lahat ng oras. Katulad ni Eliseo, tayo rin ay pwedeng maging instrumento ng Diyos upang magdala ng pag-asa at liwanag sa buhay ng ibang tao. Salamat sa pakikinig ng kwento ni Eliseo, mula sa kanyang mga himala ng pagpapagaling, pagpaparami ng langis, hanggang sa muling pagkabuhay ng patay. Huwag kalimutang please follow at subscribe para sa iba pang nakaka-inspire na kwento mula sa Biblia at sa buhay ng mga dakilang propeta. Hanggang sa muli, manatiling maawain, matapang at manalig sa kapangyarihan ng Diyos. Paalam!